Good afternoon. Good afternoon, Good afternoon, sir. Nandito ako ngayon kasi tumawag ang driver. Sigurado naman kilala niyo ako. Okay, po, sir. Pag may nakikita akong mali, pakialam meron ako. Nasaan ang inyong chief? Ah, uh, si chief po sa ngayon po ay may meeting po ko sa lahat ng heads sa Batangas City. Sino humuli? Ako, sir. May kasama ka? Yes po, kasama. Sino yung teacher? One, two, three, four. Yung iba, parents. Totoo ba yung report na galing kayo ng Bicol? Yes po, sir. Papunta kayo sa Norte dahil may palarong pambansa. Yes, po, sir. Tama yun? Yes. Ikaw ang driver. Opo, sir. Kanino ang sasakyan? Sa asawa ko po, sir. Sa asawa mo? Po. Oh. Minabuti ko, harap-harap tayo. At para sa public interest, nakabidyo tayo. Para kung may mangyaring kapareho nito, magiging malinaw sa lahat. Huwag tayong magsisinungaling para maging maayos. Actually, sir, siyang nag-initiate voluntarily dahil meron siyang dalawang relatives. okay. Sino ang relatives niya dito? Diyan po. Saka yung, ito pa. Sino Kama? pa? Tas ka Yung, yung, yung si, ano, si midwife, relatives ko pa po kamagana yan. Kamagana kayo? May sinasabi na may anak ka na nauna na dahil lalaro. Lahat, lahat, la, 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 sir. Na, nauna nando na. na. Nando na. Po. Ilan? Isa lang. At ito, may kamag-anak ka. Kamagana ka. Nakisabay. Lahat kami parents ng players doon. Yon, parents okay. kayo. Mm -hmm. okay. Anong usapan nyo sa Puel? Sabi ko, sir, sa kanila. Sila namin naman nabibig sabi na, sabi, pagdating sa diesel, hati-hati na lang daw sila. Yun. Ah. Tama ba sabi niya? Opo. Okay. sir. Siyempre, galing kayo ng Bicol, papunta kayo ng Norte, 100%, nag-diesel na kayo? 2,000 po, sir, sa Kalawag. Ang tanong ko, nangyari ba yung usapan na hati-hati kayo doon? Yes, yes po, sir. Okay. Nag-share ka, hindi? Hindi po, sir. Oo, oh, wala kang share. Brother. Yes, sir. Ano ang ibig sabihin ng colorum? Ah, sir, may iba't iba po kasi tayong uh, klase ng colorum. Pero yung pong tinigay Nakarecord record po, sir... tayo, ha? Ako, yes, sir. Yung tinigay ko po sa kanila, sir, ay private motor vehicle operating as for hire. For hire? Yes, sir. Anong basehan mo? Ang basehan po namin, sir, ay dahil po sila po ay nagkaroon ng ambagan para po dun sa pangkurodo. For hire yun? Malinaw ha, hindi nahawakan niya yung pera ha. Nagbayad sila hati-hati. Okay. Oh, sa iyo for hire na 'yon. Operating as for hire. Sir, po. Excuse me. Hindi po namin sa kanya binibigay yung panggas. Isa pong parent ang humahawak, siya ang magbabayad. Sige, sino? Para malinaw. Ikaw. Ang unang binayaran mo sa Kalaw Quezon 2,000. Oo. Ibig sabihin mo, do sa version na 'yon, ang pagkakilala mo, pagkala mo, for hire na yun. Operating as for hire po. Operating, operating as for hire. Opo. Igagalang ko yung pananaw mo. Kaya nga nakarecord tayo eh. Yes, sir. Dahil magkocontest oh, kami sa LTO. Yes, sir. Mm. So, ang pagkaintindi mo, operating for hire. Yes, sir. Alam mo ba na ikaw ay public servant? Kayo? Yes, sir. Ako. Mm. Public servant? Yes, sir. Naimbestigahan mo ba na itong mga ito galing Bicol papuntang norte? Yes, sir. Ipagpalagay, hindi ko sinasabing kolorom. Ipagpalagay natin, talagang kolorom. Nakita mo, may batang maliliit, imposible namang magsabi ito na teacher, hindi naman. Mm -hmm. Nakita mo, may batang maliliit. Sa ngala ng public service, wala ka ng ibang pwedeng gawin, bago po namin sila, no, pagkahuli na po, no, nandito na sa compound, nag, uh, ang una naming decision is to impound the motor vehicle. So, ang instruction namin, kami po ay nagsabi sa kanila na para naman po kami makatulong kahit papaano at makapagpatuloy po sila sa pagbabiyahe, kami po ay nag-offer na iahatid po namin gamit ang aming mobile sa terminal at para po sila ay makasakay ng bus. Habang nagtitigat mo kami, actually, nakaprepare na po yung pounding receipt eh. Siyempre, may mga kasama din po kami na nagtatawag sa hepe namin. Oh. May report po yung nangyayari. So ngayon, dahil nga po nakita namin na maraming pasahero, yung mga bata, na-visition po ang hepe namin, binigyan kami ng instruction, kato sir, technical impounded, impoundment na lamang. Ano pong ibig sabihin? Tanggal plaka. Tanggal plaka, pwede na po silang umalis. At kawawaan driver eh. O baka hindi mo alam, ang ang ginagawa ng ibang polis at enforcer. Nakakita lang, walang plaka. Leche-leche na ang abuti ng mga ito. Imagine! Ibig sabihin ko sa kanya, sa, ka ka Nasabi sa mga wang, dala ibang gamit ng mga bata, yung sapatos, kasi po, hindi kasi yung timbang po sa aeroplano, naunan na po yung mga bata. Um, at sabihin ko po sa kanya, siguro po, magulang ka naman May na iintindihan na o na nararamdaman natin. Pero hindi po, tumawa lang po sila. Wala naman problema kung oh, kawawa naman yung mga bata, ticket na lang, tapos sir, proceed ka na, Magko-contest ka kasi ikaw ay inaakusahan ko ng kolorom. Pambira naman oh. Tawagan mo yung EP mo. Uh, so, sir, ko. Sir, po. Itinatawag lang po kay, kay RD po na yung records po doon sa mother na gusto niyo po. Sige. So, Pwede tayong magpatupad ng batas na hindi masasakripisyo ang kapwa natin. Ibig mo ba sabihin, kung pinatuloy ninyo yan, tinikitan, wala na kayong habol, may habol kayo ah. Bakit? Magre-renew ito ng lisensya. Magre-renew ito ng sasakyan. Pwede ninyong padala ng shokos order. Ang daming method eh, ang daming ways. Pero tingnan mo naman mga bata oh, yun nga lang, Nasa bahay ka, walang tubig. Iritado ka na eh. Ito. Tapos itong mga to, majority, mga babae. Oh, pambira naman oh. Brother, naintindihan nga, hindi ka dah dahil ka hepe. Pero gamitin nyo naman puso nyo. Oh, naniniwala kang. Siya ay sangalan ng pagpapatupad ng batas siya ay suspect pa lang na nangongolorom, Hindi. So, pwede ko mapatunay na siya kolorom o hindi. Ano Yon. Ibig sabihin, from that words, hindi ka pa siguradong kolorom nga. Opo. Pero Yon. ang sinasabi ko sa'yo, brother. Opo. Opo. malinaw yan. Opo. Opo. Hindi ka pa sigurado na kolorom nga. Opo. Pero na na sila. Okay. I-shortcut natin. Nag-contest. Na-prove. Hindi kolorom. Eh di, na na sila. Yan ang sinasabi ko eh hindi nyo naintindihan yung tamang public service kasi pwede pa rin nating habulin yan, may kapangyarihan pa rin tayo sa pamamaraan na hindi mapiperwisyo. Itawag nyo sa RD. Anong sabi? Coordinate policy Kung? po din sa mga. O oh, sige. Sister. Alam mo ang uh, number ni RD, kakausapin ko. O, oh, wala po ang number ni RD. Akin okay na, kasapin ko si Hepe. Dial mo. Hello, Chief. Hello po, ako. Good afternoon po. Nandito ako kasi yung mga papunta sa Palarong Pambasa, nandito ang teachers at parents. In-impound nyo. Apo. Pwede naman tayong magpatupad ng batas, Hepe, with all your respect, na hindi mapiperwisyo itong mga bata, itong teachers, at saka itong parents. Apo, apo. Balik kong ano po yan, Ah uh isinangguni ko na rin po kay RD po namin. Ang advice po sa amin ni RD is para po makatuloy pa rin sila ma'am sa kanila pupuntahan is imbis na physical impounding po ang gawin namin ay yung plaka na lang po. Naintindihan kita pero mali pa rin eh. Opo, opo. Ang layo-layo ng biyay. Sige, tawagan mo si RD. Opo. Sabihin mo, nire-request ko, ibigay yung plaka para makabiyahin ito ng maayos at hindi abalahin ng mga pulis at enforcer sa biyahe. Kasi may tiket naman eh. Tapos tawag ko ako ulit. Sige. Pakibilisan thank mo. Bo, kawawa itong mga to. Thank you po. Thank you po. Dapat pala, ang katulad niya, B.O.B.O. BO. Makikisakay na lang kayo. Kanya lahat ng diesel. Ay, po, si, yun nga po, sir, ang sabi ko sa kanya na, hindi naman kayo maniniwala na sasagutin ko lahat. Kasi sa akin nga ako yung van, ako pa nagre-drive, simple sabi ko, niyo. sila naman ang mag-ano. Kita niyo ang problema, no? Kailangan, kailangan pala B.O.B. BO ang mayari na sa sakyan na bawal kayong mag-share ng pang o diesel. Pasensya na kayo ha, talagang malaki ang problema natin sa ating sistema. Alam ng Diyos, hindi ko binalak, pumasok sa politika. Pero nakita ko ang pangabuso, pangapi, at maling pagpapatupad ng batas. Kaya ako ay pumasok sa politika. Naging congressman ako. Eh bakit naghahangad pa akong magsenador? Nakita ko kulang pala yung kapangyarihan ng congressman para ipaglaban ang ating mga kababayan na inaapi inaabuso. Tutulungan natin siyang mag-contest. Okay? Kasi pagka yan eh, ay hindi natin tinulungan, nagmagandang loob na sa inyo, may impound pa yung sasakyan, ang multa, 200,000. Kasi ang intention, pag kolorong, kunwari ako nagkokolorong, ang unang intention ko, kumita ng pera. yon Pangalwa, habitual, paulit-ulit. Kasi siyempre kung kolorong ako, kumikita ako sa inyo, dapat, Ulit-ulit. Sana man nakakita ang kumikita ko tapos minsan lang. Pero ako nagtitiwala naman sa kay Asek Bigor Mendoza na hindi sapat na basehan yon para sa Bencolorum. Yung mga damit ninyo, yung gamit niyo nagkasya sa likod. Pinasuot ko po sa ilalim ng ano sir kasi sabi ko nga puro lang bag walang malita. So may may malita pero may uh, may bigas Ilang pa. Ilang kilong bigas dala niyo? 40 kilo sir. 40 kilo. Para makatipid kami? Makatipid lang ako sa ano budget kasi po wala talaga ano budget. Tipid-tipid lang kung mayroon pa. na lang sa 40 kilograms sa bigas. Magkano isang kilong bigas? 20 daw po. 20? Ha? <laughs> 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 <57, laughs> oh, huh? Hopefully. 57. <laughs> 60 times 40. Brother Matt, kunin mo yung bigas. Babayaran natin. Bumili na lang kayo doon para mabawasan yung bigat. Thank you, sir. Thank, mm -mm. Thank you, sir. Huh? Ha? Okay. Magkano, Bunso? 2,000 2400 Pag iyong 40 kilos, 60 pesos. 2000 400 P400? Oh. Walang yamat, magkakalpon na ito ka pa. Mano si guya? Pambira naman to. Maya ka nga. Ito, walang calculator. 2,400 down. Nanitiguradong labas. Ikaw magka... <laughs> Nakabisi <laughs> po. Oh, ayon, magka sir, sir, sir uh, hindi lang daw po makontak ni Chip si Ardy. Kasi kasama daw mm. po si mm. Sekretary Dyson ah. ngayon. Pero yun naman po, bago naman po kami mag-ticket at bago po magbakwas ang plaka, ay sinanggunin na naman namin po yung kay Ardy. So ang instruction po ni Hepe, Pwede mag i po kami doon sa... Hindi, bali. Ako ang tatawag kay Hepe. O, iwanan nyo yung bigas. Makagaan din sa inyo. Gawin nyo lang tatlo nyo. May alin ang bigas. Come here. O. Oh. Uh, tatawagan ko si RD para doon sa plaka. Option 1, kung hindi ko makontak si RD, takbo kayo. Ilan ang plaka tinanggal? Lahat po, sir. Lahat? Lahat. Yeah. Alang iyan naman po. Kinawawa kami. Yun, yun. Basta may oh, makakita ang polis may makakita ang enforcer. Gusto kami eh. Kami, ay, na. Diyos, may yun ay. naman. Pababiyahihinin mo. Bakit kinumpis ka niyo yung ORCR, hindi man lang kayo nag-initiate na, sir, papaserox ko ito ha, para may kopya ka. Paano pala kung itong mga ito'y walang utak? Tumakbo, naniwala sa'yo. Walang plaka, una at huli. Walang ORC yan. Wala lahat. Hello po, hello po. Madam, good afternoon. Yes po, po. Public service ito ha, naka loudspeaker ka kasi nandito yung mga teacher, nandito yung parents. Uh wala namang usapang personal ah uh, nandito pa sila kasi ang kinakatakot nila dalawang plaka pala ang tinanggal sa van ay mm -hmm. eh, imagine mm -hmm. madam real talk tayo papunta ito ng uh, Lawag City mm -hmm at dadalo sa palarong pambansa. May tatlong bata dito kung hindi ako nagkakamali, mga 6 years old, 10 years old. Tapos, apat na teachers and the rest, parents. Ay, kaya pala kagabi pa, hindi sila makaalis-alis. Alam nila ang sitwasyon. Pag tumagbo ang van, Walang plaka, baka tatlong araw na sila sa biyahe dahil lahat ng dadaanan nila na may polis, lahat ng may enforcer paparahin yan ang haba-haba ng kwentuhan. Uh -huh. Ah, ngayon, ah, pinapatawagan ko siya, kay District Officer CRD, si ah, mukhang may event. Tinatawagan ko si ah, Executive Director, parang may conference, hindi nasagot. Eh... Uh -huh. uh -huh ito naman madam sa ngalan ng public service may ticket alleged colorum may holding pa rin ang LTO kasi magre-renew ng sasakyan magre-renew ng lisensya eh ang request ko sana dito sa LTO dito huwag kakalimutan yung public service na hindi naman mga kriminal tong mga to kagabi pa kahapon pa na dito ang request ko, sa ngalan ng public service, with all due respect, iparelease niyo ang plaka dahil talagang baka abutin to ng tatlong araw o limang araw. Ang layo ng lawag. Ah, uh, may dito kaya silang copy ng ORNCR? Siyempre, may ORNCR. Mm Hindi -hmm. po sila, sir. Kinawa po Kinuha nila. Kinawa ng enforcer. May kopya pa ang driver. Wala, wala po, sir. Uh -huh. Walang kopya na ang driver. Wala po, sir. Nakon, lintian yan. Wala na ang kopya ng ORCR Ariton Driver. Kinumpis ka ng enforcer niyo Ah, so, ganito na lang po, sir. Ah, yung copy ng ORNCR, papafoto copy na lang po dyan sa LTO San Pablo. And then, ipaanan na lang po namin ang plate. Then kung ano po, pwede naman po silang magfile ng protest. Exactly. Pero ang ano nga dyan, madam, pakituruan nyo yung mga tao nyo, balansehin yung pagpapatupad ng batas at public service. Tama yung sabi mo. Eh imagine pala, tatakbo, walang plaka, walang ORC yan. Wala po, sir. Kasi ginawa po niya. Nalinti ka na. Sige, sir. Di pa ano ko na lang po. Eh, Pakibigyan mo na instruction na itong sa assistant sa chief. Sige, po, Ang okay, ko okay. na lang po si Chief Melvin. Ang chip Okay. Hello, chip. Yes, po. Uh, may kapitay ng ORCR na sa Yes, po. Ah, uh, uh i-photocopy na, na para may copy um, ang driver. Opo. Ah, uh, tapos, ang golden na naman yan na... Opo. Ah, uh, i-alan niya, document niya na lang na na natin ang na plata uh, for the sake um, ng sila sa uh, palarapang mansaya i-document nyo na lang na na-release natin sa kanila yung ano, pwede mo namang papermahin doon sa copy ng DOP. Um, mm -hmm. ang magiging basis natin is yung may iiwan na copy sa atin ng RNCR Okay, Chief. Sabi po. Okay, okay. Sige. Then pwede naman sila mag-file ng protest. Sige po. Ah, okay. Sige, sige. Thank you. Madam, thank you. Okay po. Okay, okay. Thank wow. you. Bye-bye. Ingat sige. mam Ma bantayan nyo ha. Apo, apo. Pag ina... Apo, sir. Salamat. Thank you. Pag inaantok ha. Apo. Thank Pag, po. Pag antok ha. Welcome ano to you in Bicol in 2028. Alam Ang brother ko po ang newly elected mayor in Huban. Ha? Sor Sugon, yes. Ganon? Apo, Fulieros. Congrats. So I'll campaign you. siya ako sa inyo. Hindi namin makakalimutan kung ang ginawa mo po sa amin. Grabe Ay, napaiyak talaga